Kunting punas lang mga kaparisyan. Subuso, mapagpalang araw sa ating lahat. To this vlog ay magtrabaho tayo, maglinis ng opisina. So, nakakotse po tayo ngayon, oh, social tayo ngayon. Ka-buwatsor tayo dahil malamig na mga kaparisyan. Mm.
J'ai le même âge que toi, Chloé.
Sibsibog dito kalsada mga kaparisyan eh.
Ouais.
Uh, ah, hintay-hintay. Hmm, paigi doon.
T'appelles grand-mère, mamie, ou il y a un autre?
Adoré les sneakers. Le mien, si je l'écoutais, il lui en faudrait trois nouvelles paires par semaine.
Kaparisyan, Paris.
Donc quand je lui ai trouvé ces Air Max noir et vert fluo hyper stylés, il m'a fait un câlin, le premier depuis deux mille vingt-deux. En ce moment, chez Intersport, découvrez des cadeaux pour tous à prix Black Friday. Jusqu'au vingt-cinq décembre, les Nike.
So yan o mga kaparisyan, nandito na tayo. Ito lang, mm, lilinisan natin. Pero may five, meron pa sa baba to. Oh. Gabi-gabi, pero ngayon oh, holiday. Kaya ako binanatan na ngayon <laughs> kasi kahapon marami po akong ginawa. Ayan oh, ito lang oh. Ayan. Ito, tapos may may sa baba pa. Malit lang. Malit lang ito, pero ganito rin kalawak sa baba. Oh. So yan oh, nakaalis na nangalakti. Ito na yung kinuha ko. So kolekta ako ng basura na mga kaparisyan. Kunting punas lang mga kaparisyan. Oh. Para naman masiyahan sila. Ito po yung bago kong trabaho. Ala. Hmm. Punas-punas lang basit. Ah, makita da mga pinunasan. Kasyahay. Oo. Gadumot ti kwada balat ne. Gadumot ti rikititos da. Kunting map lang. Aspirator. Din mo pa. Lang. Mga kaparisyan. Mm. Kailangan.
Tapos na po tayo dito sa isang opisina. So, alarga tayo sa kabilang bangir, sa sa kwan naman tayo pupunta. Sa sa Banyuli naman tayo mga kaparisyan, oh. Yan oh.